Alright mga koys, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga solid pong nagsusuporta sa channel namin, sa mga kasama ko, magandang magandang araw po sa inyo. So ngayon mga koys, wala po muna tayong vlog tungkol sa paghanap po namin ng shell, no? Kasi malalim po yung tubig sa ganitong oras. So time check muna mga koys, <clears throat> 3:33 po ng hapon. So ngayon pumunta muna kami dito sa lugar dito sa Aklan na Bato, pati sa Barangay Fatima to mga koys. Bato siya pero naka sa gilid lang ng dagat. So i-explore natin mga koys yung sa loob nito, kung ano yung laman ng loob nito. Oh, ipakita ko mamaya mga koys. So on the way na kami mga koys sa loob ng bato na to. So kasama ko pa rin mga koys si Mr. Loverboy Angelo. Alright. At siyempre si Chinitong Moreno, John Mark. Ayun sa unahan. John Mark, shout out. <laughs> So dito na kami mga koys sa ano, <laughs> dito na kami mga koys sa bato. Sa bato na sinasabi ko mga koys. Ayan, sa gilid lang to ng dagat mga koys. Ayan oh, dito na kami sa taas. Paakyat na kami ng taas mga koys. So ayan po ilalim oh. Ayan. Kagubatan siya mga koys. Ayan oh. Ayan, nakakatakot dito mga koys. Kasi mataas, ayan oh. Mataas yan. Mataas yan mga koys. May mga bahay dun. So dito kami sa taas mga koys, inakyat namin, explore namin yung taas ng bato na to. Kung ano ba yung laman dito sa loob. Baka may mga ahas dito mga koys. So hindi talaga mawala na may ahas dito. Sigurado may ahas talaga <laughs> dito mga koys. Ayun sila. Nauna na yung mga kasama ko mga koys. Ako na yung huli. May matarik. Madamo, madaming mga kahoy. Ayan. Oh, narinig na namin yung ano mga koys, yung dagat. Ayan. Pero maganda dito mga koys, mataas. Ayan oh. Mga puno. Grabe. Ang creepy ng lugar mga koys. Ang creepy, sobrang creepy ng lugar na to. Nakakatakot siguro dito pag gabi mga koys, mag-explore. Ayun oh. Ano yan, malalim yan oh. Taas na to mga koys. Parang bundok kasi siya mga koys, pero <clears throat> ang tawag dito sa amin, bato daw, bato daw ito. So sabi ng iba mga koys, dati, napuntahan ko na to mga koys nung college pa ako.
May kaklase pa ako dito na taga dito, banda sa Fatima, na dito nakatira banda, doon sa kabila. Doon sa kabilang side. Ayan. So, sabi nila, may usapan daw dati dito na may aswang daw. Daw ah, hindi tayo sure eh. May aswang daw dito dati <laughs> na nakatira o dito na mamalagi. Yun ang ano, ang istorya lang yun mga koys, pero di ko alam kung totoo talaga o ano. Istorya lang kasi yun eh. Sabi lang ng ano, ng taga dito rin, ng kaklase ko nung college. Ayan o. Ayan. May puno pa dito ng ano, mga koys. Puno ng kawayan dito sa taas. Ano yung taas? Ayan o. Puno ng kawayan. Pero sa taas na to mga koys ha. Taas na to. Ayan o. Ayan. So doon matarik. Oh, grabe oh. Pwede makadaan dito mga koys. Daanan na to. Pero ayan, papakita ko mamaya mga koys yung ano, doon banda sa may dagat. Hinihingal na agad ako sa pag-akyat lang namin, hinihingal na ako eh. Yan. Oh, yan mga koys. Oh, dagat na yan oh. Ayan. So bababa tayo mamaya dyan mga koys. Subukan namin bababa. Grabe, nakakatakot naman. Hulog, mahulog ka dyan. <laughs> Grabe. Ay, maganda dito mga koys. Yan oh. Sa taas na to mga koys. Sa taas. Ayan. Taas. <laughs> Explore lang namin mga koys yung ano, yung lugar dito sa Bato. Kung ano ba itsura dito sa loob na ngayon. Kasi dati ganito na talaga to, madami na talagang mga kakahuyan dito sa lugar na to, sa bato na to. Malapit to sa dagat eh, ayan oh. Dito sa lalim dagat na yan oh. Ayan. Dagat na yan mga koys. Mga kasama ko nakaupo, si Mr. Loverboy at si Mr. Chinitong Moreno. Ayan oh. Pailalim yan ha. Pailalim yan mga koys, yung dagat.
Oh my God!
Dito sa loob.
Wow!
Ang ganda ng lugar mga koys, ang ganda. Nakakatakot nga lang, baka mahulog ka. Doon bagsak mo sa lalim oh, mabato pa naman.
Yan, babain natin mga koys. Baba tayo. Eh, una. Una ka, Chinito Moreno. <laughs> Pag mahulog ako, saluhin niyo ako ha. <laughs> Ay, nakatakot. Grabe. Ay, may tao dun oh. May tao dun mga koys, lalim. Yan. Baba tayo mga koys. Ah. Yan, dagat na to mga koys. Dagat na to. Yan, dagat. May naliligo pa mga koys oh. <laughs> Nahiya pa kasi sila mga koys sa ano, <laughs> nahiya pa sila sa camera mga koys. Pag masanay na yan sa camera. Ano yan, sila yung mga kasama ko sa vlog mga koys. Kaya sana suportahan nyo po yung channel namin, no. KoysElver. Yan. Malaking tulong na po yan sa kanila. So yan, lalo ito nag-aaral to ng college mga koys. So sa hindi nyo pag-skip ng ads mga koys, malaking tulong na yan sa amin. At sa mga hindi po nakasubscribe po sa channel namin, sana po suportahan nyo din po kami ng mga kasama ko. Ayan. So dito tayo ngayon sa ilalim na koys. Mga koys, ilalim. Hindi na ako makababa oh. Malalim na to. Ayan. Bato. Dagat. Ayan, dito na kami sa ilalim ng ano, ng bundok na parang bato-bato siya mga koys, ayo. Bato siya. Pero mataas. Hanggang doon pa yan oh. Ayan. Shout out. Ayan mga koys, oh. Bato na yan. Dagat. Maganda yung lugar mga koys dito, maganda. Maganda yung spot. Ganda ng spot. Doon kami galing kanina sa taas. Ito kami bumaba sa dagat. So yan nga yung itsura mga koys. Yan yung itsura ng bundok na to mga koys. Dito sa barangay Fatima. Dito sa Aklan mga koys. Na explore lang namin yun doon sa taas kanina. Na-explore na namin. Ayan. So okay naman. Mataas. Masyado, mataas talaga mga koys, mataas. Pag tiningnan dito sa malayo, ayan, sobrang taas rin talaga mga koys, ayan. Mataas oh. Mataas yan. Tapos yan, dagat. Ayan, may bato. Ayan. Dito ako lumipat sa kabila mga koys. Yung mga kasama ko doon sa taas sila.
Para makita po ng kabuuan po yung itsura ng bundok na to mga koys, or bato. Bato siya mga koys ha, hindi siya bundok. Bato siya, bato. Malaking bato. Yan. So yun nga, ang update nga na, kay Jhorus mga koys ay wala pa rin pong update kay Jhorus. Di pa rin po natatagpuan si Jhorus hanggang ngayon mga koys. So iwan ko lang kung makikita pa talaga siya. Sana nga po makita kahit buto o nano o alin pa man na ano, or buo pa naman siya or ano pa, basta makita lang po si Jhorus. Sana nga po makita lang po si Jhorus kasi hanggang ngayon wala pa rin pong update tungkol sa kanya mga koys. Wala pa rin update tungkol kay Jhorus. Hindi pa rin po nakikita yung kanyang mga labi mga koys. Siguro ano, siguro na ano na yun, parang yung katawan niya or kung sakali lang nalunod, kung nalunod, siguro na ano na yun, ng buhangin, natabunan na kasi wala talaga eh. Wala talagang katawan na lumutang sa dagat man lang, or lumutang dito sa dagat or saan mang bahagi. Wala talagang binalita dito sa Aklan na may lumutang na patay na tao. Wala talaga dito mga koys. So siguro natabunan na siya ng ano, ng mga ng lupa yung kanyang katawan. Kaya hindi, hanggang ngayon po ay hindi pa rin po nahanap yung kanyang mga labi. Ayan. Shout out. To shout out to. To shout out.
ええええええええ。
<laughs> Ay mga koys, sa mga bata dito naliligo sila dyan, oh. May mga bato rin doon sa dulo mga koys. Ganda ng lugar. So pabalik na kami mga koys. Pabalik na kami. Uwi na kami. So explore na kami dito kung ano ba itsura ng bundok na to. Alright. Pabalik na kami ng mga kasama ko mga koys. So mamaya mga koys, ipapakita ko yung taas, yung ano, yung ilalim, yung sa pinarkingan namin ng motor. Doon pagtawid natin dito mga koys, ano na to, kalsada na. Dugtong lang yung dagat. Pag-akyat mo dito, dagat yung pumuntahan mo dito sa kabila. Sa kabila, pagbalik mo, highway na. Ayan.
Dito na kami mga koys sa labasan. Labasan po. Ayan, may malaking puno pa dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, padaan lang po. Pasensya na po. Ayan. Shout out. <laughs> Ayan. So, dyan mga koys, ano yan? Eskwelahan po ng ano, Ochando dyan sa yung mga estudyante na yan. Yan. Yan sinasabi ko, eskwelahan. Yan. Nahiya sila. Shout out muna. <laughs> Nahiya sila mga koys sa ano. Yan, dyan kami pumasok kanina. So ayun mga koys, no? Na-explore po natin yung Isla Bato dito sa Barangay Fatima. Ayan, kita ba? Ayan mga koys, oh. Barangay Fatima. Yan, dito yan sa Aklan mga koys. So hanggang doon na lang mga koys. Salamat.